Nami gid ang hotdog sa mga Pinoy. I mean, hotdog sa Pinas. Okay. Manami gid ang ila hotdog. I mean, ang hotdog nila. Kaysa diri sa Vietnam, kalaw-ay sila hotdog. Hey people, it's me again, EDY, EDY Wow, EDY Okay, and welcome back to another video. So, kanina pa ako nagising, guys. No, ba't ako nagtatagalog? Kanina pa ako bugtaw. Around 10 siguro. Then, pagkabugtaw ko mismo, nag-check na gid ako dayon sang akon nga mga test booklets. Kay deadline is the 20. So, today is Monday, day off naton. Day off ko. Ako lang for Monday. Kamo may mga duty kamo, ako lang ang day off. So, nagka-check ako, nabla ako chili kantayan, guys. Kagab-i, natulog ako kagab-i, mga ano na guro, alas 2:30 or alas 3 na ato sang kaaganhon. Then, nagbugtaw naman ako alas 10. Then, check na naman. And time check, it's 11:50 na. Wala pa ka breakfast, wala pa ka panyaga. So, kay mayaman kita, ma-order kita. Damo kita pilak, ma-order kita.
Yes!
Ma-order kita sa Jollibee. <laughs> Last week pa ako naga-crave sang Jollibee. Hindi lang guys, ma-order ako. Pakita ko sa inyo kung ano akong orderon. Then, later, ihambal ko sa inyo kung mahal bala diri ang Jollibee sa Vietnam, ano ang sabor sang Jollibee nila diri, manami bala or tsaka. So wait, ma-order kita danay. Okay, chill. People, so ato na, naka-order na kita sang Jollibee sa aton nga panyagahon subong. Amo ni akon gin-order. Bang! And later, ihambal ko sa inyo kung manami kung hindi ang sabor sang Jollibee nila diri. Okay? So, samtang nagahulat kita danay, ma-check kita danay. Okay? Okay. Chill, chill. Hey people! So, nagtawag na ang rider. Wait lang, magwa kita danay. Kay kwaon naton aton order. So, wait. This is my apartment. Gutom na ako. This is my new apartment. Bawal mag-ingay. So, wait. You know what, guys? Budlay-budlay diri mag-communicate sa ila, syempre. Gamay lang sa ila ang kabalo. Wala. Mag-English. Okay. So, look. This is my oily face.
And ang mode of payment nila diri, guys, is laban online, like online banking, transfer, bank transfer. Bisan sa market-market ka lang makadto yung makita. May mga QR code sila, which is nga mag-scan ka, magbayad ka sa ilang nga bill, sa imo nga bill or bayaran bill. And of course, ang ilang door, which is, oh, not working. Oh, still. Ayan. So, matic siya nga magbukas. And kay hindi ko pa gid bal-an ang address diri, exact address nga diri sila sa gwa mahulat. So, nagakadto pa ako sa gwa nga nagalakat pa ako. Let's see. So, diri ang mga hallway. Wow. Wait, nandito sa computer. Nalang ko pa nilakton mga 100 meter. Meters. <laughs> Dalaw gani natin. Ay, sorry guys. Oh, right here. Wait lang, mabayad ako. Thank you. Here we go. So, people, ari na, nag-abot na ang aton nga gin-order. Taran! Let's do the unboxing, unwrapping, unplasticking. <laughs> Okay, first, wait. Ang total nga ginbayaran ko is, hala, 163. Siyempre, ay, shit. Ay, ako na lang, ano. I don't know kung may muni man dira sa Jollibee sa aton. May muni nga pilit. Okay, let's see. May naula. Oh, ila fries. Fries. Then, soup. Oh. Wala soup dira sa Pinas, di ba? Wala sang subong sini. Di ba? Sila diri may ara. Lantawon ta kung manami karon ang sabor. Okay, Manila soup diri. Ang suludlan, bongga, may logo man ni Jollibee. Then, syempre, this one is <gasps> Okay, spaghetti. Jolly spaghetti. Ang gin-order nakon is large Jolly spaghetti. Yeah, large Jolly spaghetti. So let's see later if masarap or hindi. Then, this one, ang manok. Ang manok nga may manok. Shit. Ito, manok. Okay? So, wait lang. Kuha kong plastic kay naula ang ano.
Naula ang sabaw. Guro, syempre, kay ano, gin-brum, brum, brum, brum. This one, oh, may soft drinks ako nga duwa. Hindi ko ni mainom. Hindi ko na pagkuon ng soft drinks. Kaso, no choice man. Kay dala na siya sa package. Package. So, lambot na naman ni pila ka adlaw bago ko mainom. Pero before, super soft drinks ako. Pero subong, medyo nagapaniwang kuno. Paniwang. Paniwang ako kay nagdako ako last time. So, nagniwang-niwang na ako, gaiwas ako sang more sugar or damo na ako ginawakal. Diin ang kutsara ko? Makaon ako. Alright, let's go na, guys. So, let's have first, makaon kita ng kan-on. Ila kan-on, medyo damo siya compare dira sa aton. Kay, you know naman, Vietnam is, ano gid sila diri sa farming, lalo na sa rice. So, if di ko magsala, ang Pinas nagakuha pa rice diri sa Vietnam. Ang total gani sini is 165, 163K VND. So, ang total, ara. Pero mahal na siya kung i-convert mo from VND to peso. Pero kung hindi ka mag-convert, barato lang siya. 163, makakaon ka na sang mani. Okay. So, try naton danay ang soup kay mainit-init pa. So, ano siya, guys? Kalabasa. Yeah, kalabasa nga may manok. Di ba? Pero wala dira soup sa Jollibee, right? Oo, wala. I don't know lang sa iban, pero sa Roxas dabi wala. So, amo ni, kalabasa nga may manok, tapos may dahon-dahon. Kag guys, pahilig gid sila diri sa dahon-dahon. So, ila pagkaon halos tanan may dahon or dahon na lang nakaon. Di sila mahilig sa rice. That's why wala diri sang may mga matambok. Okay. I mean, may ara man, pero hindi gid sang super tambok or super obese or ano. Basta halos lahat di slim or fit kay syempre, gakaon sila sang utanon. At the same time, naga-workout gid sila, naga-jogging every morning. Tapos kada gabi, ga-jogging sila. So, healthy living gid sila, guys. Unlike sa aton nga makaon na kita damo-damo nga kan-on, hindi pa damo-damo nga pagkaon or ano, kung ano-ano lang. Then, hindi pa mag-exercise. Kasi sila, healthy diet gid sila ya. Nami ila ano, guys, nami ang sabaw.
Nami siya. May manok gid siya nga real. Real. <laughs> Kag may kalabasa. Diri dabi, ang ilang manok kag baboy, barato. Kag ang soft drinks. Barato din ang soft drinks kay wala siya ginasapaka masyado. Kay mahilig sila diri sa tea. Okay, hambal ko gina, ano sila, like, healthy living gid. Mahilig sila sa tea, sa kape. Yes, sa kape. Try itong manok. Ano yung kahang siya? Nami. Ila manok, feel ko wala siya sa aton nga style. Kay dira, di ba, regular lang nga chicken is, which is fried chicken. <laughs> Fried chicken. Ano lang, basta crispy nga manok. Tapos kung gusto mo makahang dira, budburan lang sang powder. Dire, ila makahang nga manok is mabasa. Mabasa. <laughs> Do may ano siya, may sauce nga makahang. Iya sabor is do sabor sang sweet and sour nga chicken or nga isda bala nga feeling nga sweet and sour. Feeling sweet and sour dipot. Basta ano siya, manami. Nga, manami ang sabor niya. Then ila manok dako. <laughs> Dako, dako. Iyawan ka pang-os. Char. Nami. So, wait lang guys. Tapuson ko ni danay. And of course, sa aton dira, magkaon ka sang ano, sila, ang Jollibee, wala sang kamatis, wala sang pipino, or kung ano-ano nga dahon-dahon. Kay, gani, diri, super, ano sila, health conscious. Oh, health conscious ang sabi. Ila fries, same lang man sa aton. Siyempre, patatas lang man, no? Kag, hindi lang siya sa ano, maalat gid. Gani, gani sila mahilig sa mga preservatives or mga seasonings or whatsoever. So, i-try natin ang ano, ang paborito ko nga Jolly Spaghetti. Okay? Try natin. Wait. Ano na siya, guys? Gamito ko na ako man lang. Jumbo spaghetti. Ah, large <laughs> jumbo. Anong jumbo? Mahilig ako sa jumbo. Large spaghetti siya, guys. Sorry. Iya sauce, let's see. By the way, wala sila di sang cheese nga same like maalat-alat or something. Let's talk about the, ano, the hotdog. Ila hotdog.
May gamay lang similarity sa aton hotdog dira. Pero nami gid ang hotdog sa mga Pinoy. I mean, hotdog sa Pinas. Okay. Manami gid ang ila hotdog. I mean, ang hotdog dira. Kaysa diri sa Vietnam, kalaw-ay sila hotdog. Char, hindi man malaw-ay. Manami man ila hotdog di. May dako, May gagmay, may tsakto lang ang hotdog.
Yes! Wow.
May hotdog. Let's see ang sabor, okay? Kung i-compare ta Pinas nga sabor kag diri from 10 or to 10, 1 to 10, 8 siguro. Okay na siya, 8. Ako na ko ano, okay? Then after sini, ma-check naman ako. Bye guys. Thanks for watching.